4 na araw matapos ang kampanya ng Gilas Pilipinas sa 2023 FIBA World Cup, nagbahagi ng kanyang 2023 World Cup experience si Kai Sotto sa kanyang social media. Ang kanyang saloobin at pahayag sa ulat ni Kay Asuncion.
From dreams to reality. Ganito sinimula ng 7'3" center cager ng Gilas Pilipinas na si Kai Sotto ang kanyang social media post patungkol sa kanyang 2023 FIBA World Cup journey na nagtapos noong September 2. Aniya, siya kasama ang kanyang mga teammates lamang ang makakaunawa ng lahat ng hirap, pressure at sakripisyo na kanilang pinagdaanan para makapagsuot ng national tricolors sa pinakamalaking basketball tournament sa mundo. Sa kabila nito, hindi rin umano mapapantayan ang saya sa kanilang kampanya at lubos ang kanyang pasasalamat sa suporta na kanilang nakuha. Dagdag pa ng 21-year-old NBA hopeful, matapos ang World Cup ay naniniwala siyang marami pa siyang kayang maipakita. 30 points sa kabuuang puntos na naitala ni Sotto matapos ang kanyang limang game exposure. Gayunpaman, hindi kasama si Sotto sa Gilas roster na lalaban sa Asian Games, ngunit nais itong mas maging mabuting manlalaro sa susunod niyang pagrepresenta ng Pilipinas. Kay Asuncion, PTV Sports.